Okay, mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang hapon po sa inyong lahat. Papanoorin po natin itong isang video, mga kaibigan, kung saan dito po maintindihan po natin kung bakit baga malamig ang pagturing po ni First Lady Liza Marcos dito po kay Vice President Sara Duterte. Dito po malalaman natin. Sabay-sabay po natin panoorin. Let's go!
Normal lang na ipagtanggol ng asawa ang mister nito. Tama ang ginawa
Well, umpisa pa lamang, normal lamang na ipagtanggol ng asawa ang mister nito. Well, kahit naman sino siguro na asawa, ipagtatanggol po ang kanyang asawa, lalo na kung nasa tama naman, di ba? Okay, panoorin pa natin.
Ni FL Liza na ipakita nito ang sama ng loob kay VP Sara. Ayaw na niyang makipagplastikan pa sa VP ng kanyang mister.
Ito.
Punta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh?
Okay.
Tama ba yan? Even Leni never did that.
Oy, ayon, sabi niya, sabi po ni First Lady Liza Marcos, pupunta ka sa isang rally, no, against the president, mga kaibigan, prayer rally nga, no, at binabatikos ng presidente, tatawaging adik, tatawaging bangag, and allegedly tumawa daw po si VP Sara Duterte. Siguro kung ako po ang nasa kalalagayan ni First Lady Liza Marcos, eh, masakit nga naman yon. Magkasama tayo sa eleksyon eh. 'Di ba? Running mate kita eh. Running mate ka ng asawa ko pala. 'Di ba? Tandem kayo, presidente siya, vice president ka, nagtulungan kayo, araw-araw kayo magkasama ng election period. Tapos ngayon, sasama ka sa rally against yung pinapatutsadahan yung presidente, tapos tatawa ka pa. Tapos the next day, mami-meet mo yung presidente para wala nangyari. Siyempre, maginoo yung presidente, talagang nag-a-act professional pa din, babatiin ka pa din, kakamayan ka pa din. Naintindihan ko naman din. Naintindihan din naman siguro, karamihan sa atin, mga kaibigan, yung pakiramdam ng asawa, no? Kung malamig man siya, malamig ang kanyang pakikitungo kay VP Sara, dahil na din sa mga nagagawa ni VP Sara kay Presidente Bongbong Marcos, which is understood naman.
Sa halip na ipagtanggol si PBBM sa atake dahil magkakampi sila, ay tila natuwa pa si Sara.
Yes.
Go FL Liza, banatan mo ang pamilya na yan na gustong maghari sa Pilipinas.
Okay. Well, mga kaibigan, may punto naman pala, no? Yung iba kasi na hindi nakakaintindi, ang daling i-judge si First Lady Liza Marcos. Eh kung kayo nga eh, di ba? Mapagalitan lang yung halimbawa, may kamag-anak kayo. Kahit hindi nyo alam yung istorya, let's say, anak nyo o kamag-anak nyo, nabanatan dyan sa labas o pinagchichismisan, kahit hindi nyo alam ang konteksto ng away, eh magagalit na kayo. Naturalmente, kadugo mo yan. Blood is thicker than water. Di ba? Eh lalo na po yan, asawa mo, sasabihin na tatawagin na ganito, paparatangan na ganyan. Masasakit po yan eh, tawagin addict, tawagin bangag. Yung asawa mo masakit yan. Tapos the next day, di ba? After you attended a rally against the president, the next day, kakamayan ka ng presidente na talagang malawak ang pangunawa. Di ba? Hindi pinipersonal yung mga nagagawa. And of course, as a wife, she cannot afford na makipagplastikan pa din, makipag-akto na, oy, parang walang nangyari kay VP Sara Duterte. So, understandable naman 'yon. So, ganito mga kaibigan, VP Sara din, ikaw po ay membro ng gabinete. Saan ka ba talaga, VP Sara? Ikaw ba ay Against the president or you are in favor of the president? Kasi kung hindi, eh di magkusa ka na. 'Di ba? Kaysa naman nagpapakiramdaman lamang kayo diyan, sige, sabihin mo, ano ba talaga? Pabor ka ba o kontra sa presidente? Kasi in fairness naman ha, sa kabila ng lahat ng mga nangyayari, si Presidente Bongbong Marcos talaga nga naman, <laughs> ano pa rin, professional pa rin ang pakikitungo sa'yo. Nakakahanga nga itong ginagawa ni Presidente Bongbong Marcos eh. In fact, siya pa yung nagtatanggol sa'yo eh, sa kanyang pagkamam against yung itong issue with China. Eh sabi po ni Presidente Marcos, hindi, tama lang naman na maging tahimik lang ang Vice President sapagkat hindi naman ito niya trabaho. Pero again, no, as a member of his cabinet, siguro dapat, 'di ba, in line ang iyong mga paniniwala, ang iyong mga opinion sa mga bagay-bagay na nakaangkla sa kung ano man ang kinakatigan ng ating mahal na presidente. So yun lamang, mga kaibigan, maging mapagmatyag po tayo kasi kapag yan po ay talagang 'di ba, yung nakaraang administrasyon, ganyan na ang nangyari, mga kaibigan, yung ating mga karagatan, ganito ang nangyayari, yung gentleman's agreement, meron palang ganyan na nag-exist. What if another Duterte will lead this country and China will <laughs> recall that agreement from the previous administration? Yun po ang nakakatakot. Bantayan po natin ang ating mga karagatan. Bantayan po natin ang ating mga nasasakupan. SilverVoice TV, magandang hapon po sa inyong lahat.